Paano iwasan ang stroke? Huwag ka kasi ma-fall sa taong di ka naman sasaluhin. Char! May two major types of stroke. 85% ay ischemic stroke, 15% naman ay hemorrhagic stroke. Anong pinagkaiba ng dalawa? Para madaling tandaan, pag sinabing ischemic stroke, may nababarahang ugat sa utak. Dahil sa bara na ito, nagkukulang ng blood supply at oxygen sa isang parte ng utak. Pag sinabing hemorrhagic stroke naman, may pumutok na ugat sa utak. Again, ischemic stroke na barahang ugat, hemorrhagic stroke, pumutok na ugat. Kada minuto or every minute na hindi nagagamot o naaagapan ang stroke, 1.9 million neurons or brain cells ang namamatay. Normally, meron tayong average of 86 billion neurons. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, pag nakakaranas ng symptoms of stroke, dumiretso ka na sa emergency room. Huwag nyo nang i-delay, huwag ka nang pumunta sa ibang tao na hindi naman doktor, at huwag pumunta sa ibang lugar na wala namang standard na gamit at gamot para sa stroke. Dumiretso na sa emergency room. Time is of the essence. Ano nga ba ang sintomas ng stroke? Facial droop, yung isang side ng mukha ay parang nahihila pababa at pag ngumiti, hindi pantay yung ngiti. Nakatutok lang sa iisang side yung mata, hindi mo kaya pagalawin yung mata mo para tumingin sa other side. Dysarthria, ito yung paghirap kang magsalita para kang nabubulol pag nagsasalita. Hirap kang makalunok kahit yung laway mo hindi mo malunok. Bigla-bigla ka na lang nalilito, hindi mo na maintindihan yung mga salitang sinasabi ng kasama mo. Hemiparesis, hirap igalaw or parang mabigat yung isang side ng katawan. Hirap itaas ang braso or hirap itaas ang paa. Ataxia, ito ay pag naglalakad ka o simpleng nakatayo ka, ay hirap kang i-maintain ang balance mo ng mag-isa. Bigla-biglang pagsusuka, dumodoble ang pagtingin at parang umiikot ang paligid mo. Worst headache of your life. Yung pakiramdam mo ay parang sasabog na yung utak mo sa sobrang sakit. Pag nakakaranas ng kahit isa o dalawa lang sa mga sintomas na nabanggit ko, dumiretso ka na sa emergency room, lalo na kung alam mong may iba kang sakit tulad ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, chronic smoker, alcoholic, at mataas ang cholesterol mo sa dugo, diretso na agad sa emergency room. Paano nga ba natin maiiwasan ang stroke? Number 1, kung may maintenance medications ka, inumin mo ang maintenance mo araw-araw. Alam kong mahal ang mga gamot, pero mas mahal pag umabot ka sa stroke. Number 2, kung sinabi ng doktor mo na mag-follow up ka, mag-follow up ka. Number 3, huwag umupo for 13 hours or more per day. Ayon sa Journal of the American Medical Association, ang mga hindi masyadong gumagalaw, yung mga nakaupo lang for 13 hours or more per day, ay may 44% increased risk na mag-develop ng stroke. Bakit? Kasi pag halos walang galaw ang katawan mo buong araw, bumabagal ang flow or pagdaloy ng dugo. Pag masyadong mabagal ang flow ng dugo, pwede mag-develop ng blood clots sa ugat. Dagdag dito, pwedeng bumagal ang lipid metabolism. Lipid, ibig sabihin taba, pwedeng maipon yung taba sa ugat. Ang pinaghalong blood clots at taba na naiipon sa dugo ay pwedeng barahan ang ugat. Kaya importante ang gumalaw-galaw. Number 4, iwasan ang red meat and processed meat. Ang mga kumakain ng red meat araw-araw ay may 11% Increased risk for stroke. Ang mga kumakain naman ng processed meats araw-araw ay may 13% increased risk for stroke. Ito ay ayon sa research na meta-analysis nila Joanna Kaluza. Kung may additional questions, tawagan nyo na lang siya, wag ako. Number 5, make time for exercise. Kung may option ka na maglakad papunta sa trabaho or maglakad pauwi galing sa trabaho, take it para lang madagdagan yung number of steps mo per day. 10,000 steps per day can reduce your risk for stroke. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.